Magandang araw po sa inyo. Ako si Dr. Rowena Bautista. Sa aking 15 taon ngang karanasan, halos araw-araw sa aking opisina, mayroon akong mga pasyenteng lalaki, kung minsan ay nasa kanilang ika-50 o ika-70 taon, na may halong hiya at pagkabalisa na nagtatanong, "Doktora, posible pa bang pahabain ang ari? Ganito na lang ba talaga ito habang buhay?" Ang totoo, ito ay isa sa mga pinakakaraniwang alalahanin ng kalalakihan, lalo na habang sila ay nakakaedad. Ang katotohanan ay maaaring magmukhang lumiliit ang ari habang tumatanda. Ngunit ang hindi naiintindihan ng karamihan sa mga kalalakihan ay hindi naman ito tunay na lumiliit. Ito ay nagiging less available lamang. Ito ay isang usapin ng kalusugan ng tissue, hindi kakulangan sa potensyal. Mayroong isang malaking industriya na nagsasamantala sa takot na ito, nagbebenta ng mga walang kwentang gamot at mga mapanganib na aparato na nangangako ng imposibleng resulta. Narito ako upang sabihin sa inyo na huwag pansinin ang lahat ng iyon. Bilang isang board-certified na urologist, ipapaliwanag ko sa inyo ang mga paraan na napatunayan ng siyensya hindi lamang para maibalik, kundi para tunay na madagdagan ang haba ng ari. Hindi ito tungkol sa mahika. Ito ay tungkol sa anatomiya, biolohiya, at isang pangako sa inyong sariling pisikal na kalusugan. Tatalakayin ko ang ilang iba't ibang pamamaraan mula sa pinakasimple at pangunahin hanggang sa mga mas komplikadong medical at surgical na interbensyon. Ngunit ipinapangako kong gagawin ko itong simple, tapat, at direkta. Sa pagtatapos ng video na ito, magkakaroon kayo ng isang malinaw at makatotohanang gabay upang mabawi ang kontrol. Ito ang pag-usap na kailangan ninyo, ngunit maaaring hindi ibinibigay sa inyo ng inyong doktor. Kaya, simulan na natin ang siyensya sa likod nito. Una, unawain natin kung ano talaga ang nangyayari. Ang ideya ng pagliit ng ari ay madalas na isang masakit na maling pagkaunawa. Para sa karamihan ng mga kalalakihan, ang kanilang inaakalang pagliit ay hindi isang tunay na pagbawas sa kanilang pangunahing sukat, kundi isang kombinasyon ng tatlong magkakaibang at kayang-kayang tugunan na mga kadahilanan. Ito ay isang komplikadong proseso ng anatomikal at pisyolohikal. At ang pag-unawa dito ay ang unang hakbang tungo sa paghahanap ng isang tunay na solusyon. Ang una at marahil pinakakaraniwang kadahilanan ay isang simpleng usapin ng anatomiya, ang pag-ipon ng taba o fat pad. Habang nakakaedad ang mga lalaki, karaniwan na ang pag-ipon ng timbang sa ibabang bahagi ng tiyan at sa area ng pubic. Lumilikha itong isang fat pad na maaaring epektibong lunukin ang base ng ari, tulad ng isang hotdog na nawawala sa loob ng isang tinapay na masyadong malaki. Maaaring tuluyang matabunan ng fat pad na ito ang ugat ng ari, na nagiging dahilan upang magmukhang mas maikli ang nakikitang panlabas na bahagi kaysa sa tunay nitong haba. Sa bawat pagdagdag ng mga 15 kilo sa iyong timbang, maaari kang mawalan ng humigit kumulang isang pulgada ng nakikitang haba. Ang ari mismo ay hindi lumiliit. Ito ay natatago lamang sa paningin, isang bihag ng nagbabagong komposisyon ng iyong katawan. Ang kadahilanang ito ay isang magandang halimbawa kung paano malulutas ang isang isyung anatomikal sa pamamagitan ng isang pangunahing pagbabago sa pamumuhay, tulad ng pag-ehersisyo at pag-adopt ng mas masustansyang pagkain na bagay sa Pilipinas, tulad ng pagbabawas sa kanin at matatabang pagkain. Ang pangalawang kadahilanan ay direktang may kaugnayan sa kalusugan ng mga daluyan ng dugo at tisyu. Ang tisyu ng ari, tulad ng lahat ng tisyu sa iyong katawan, ay nangangailangan ng tuloy-tuloy at malusog na supply ng dugo na mayaman sa oksigen upang mapanatili ang laki, pagkalastiko, at pangkalahatang kalusugan nito. Isipin ang ari bilang isang kalamnan. Kung ang isang kalamnan ay hindi regular na ginagamit at hindi nabibigyan ng sapat na supply ng dugo, ito ay manghihina at magiging hindi gaanong nababanat. Ang parehong prinsipyo ay angkop dito. Sa paglipas ng panahon, dahil sa iba't ibang mga kadahilanan tulad ng isang sedentary na pamumuhay at hindi magandang dieta na karaniwan sa urban na pamumuhay sa Pilipinas, maaaring mabawasan ang daloy ng dugo.
Ito ay humahantong sa pagiging deoxygenated na tissue ng ari at ang mahahalagang collagen at elastin fibers na nagbibigay sa tissue ng pagiging nababanat at katigasan nito ay maaring maging hindi gaanong flexible. Ang prosesong ito ay humahantong sa isang banayad ngunit napakatotong pagbawas sa haba kapag malambot. Sa esensya, nawawalan ng buong kapasidad ang tissue na lumaylay at mag-relax, na nananatili sa isang mas maikli at mas maliit na estado. Ang kakulangan ng tuloy-tuloy na malakas na daloy ng dugo ay tulad ng isang mabagal na pagtagas na unti-unting nagpapalambot sa tissue at pinipigilan itong maabot ang buong potensyal nitong laki. Sa wakas, mayroon tayong ikatlong kadahilanan, ang Peyronie's disease. Ito ay isang tiyak at medikal na natatanging kondisyon kung saan ang isang fibrous plaque o peklat na tissue ay nabubuo sa loob ng ari. Ang peklat na tissue na ito ay hindi nababanat. Ito ay tumitigas na nagdudulot ng isang pagbaluktot o kurbada na maaaring humila sa katawan ng ari, na nagpapapaikli sa haba nito at madalas na ginagawang masakit ang pagtayo nito. Ito ay hindi lamang isang bagay ng edad o pamumuhay. Ito ay isang seryosong medikal na kondisyon na kailangang tugunan ng isang propesyonal. Ang plaque ay maaaring maramdaman bilang isang bukol sa ilalim ng balat at ang kurbada ay maaaring sapat na makabuluhan upang makagambala sa intimasya. Ang kondisyong ito ay nangangailangan ng kadalubhasaan ng isang urologist at mahalagang makilala ito mula sa iba pang mas karaniwang sanhi ng inaakalang pagliit. Ang aking layunin sa makatuwid ay bigyan kang isang malinaw, tapat na gabay na tumutugon sa lahat ng salik na ito, simula sa pinakasimple, pinakapangunahing mga hakbang muna. Magsisimula tayo sa kung ano ang maaari mong gawin kaagad ng walang gastos at magpapatuloy tayo sa mas komplikadong mga solusyong medikal. Ang nag-isa, pinakamabisa, at pangkalahatang na angkop na paraan para sa sinumang lalaki na magkaroon ng nakikitang haba ng ari ay sa pamamagitan ng pagbabawas ng timbang. Ito ang numero unong paraan na aprobado ng urologist at walang gastos na maaaring maghatid ng isang malakas, hindi maikakaila, at agarang pagbabago. Tulad ng ipinaliwanag ko, ang fat pad na iyon sa base ng iyong ari ay maaaring literal na maglibing ng isang makabuluhang bahagi ng katawan nito, na itinatago kung ano ang naroroon na.
Sa pamamagitan ng pagbabawas ng timbang, literal mong tinutunaw ang fat pad na iyon at inilalantad ang higit pa sa ari na nakatago sa paningin. Ang karaniwang lalaking Pilipino ay maaaring mabawi ang humigit kumulang na isang pulgada ng nakikitang haba para sa bawat 15 hanggang 25 kilo na kanyang ibabawas. Ang pagbabang timbang ay isang holistic na pagkilos na tumutugon sa lahat ng mga pinagbabatayan na issue na sumasabotahe sa iyong intimate health. Ito ay isang pangunahing susi sa pagpapabuti ng vascular function dahil direkta nitong binabawasan ang systemic inflammation at pinapabuti ang kontrol ng asukal sa dugo ng iyong katawan, na siyang dalawang pinakamalaking kalaban ng malusog na daloy ng dugo. Kapag ang pangunahing gawain ng pagbabawas ng timbang ay isinasagawa na, maaari nating pag-usapan ang isang paraan na partikular na nakatuon sa kalusugan at pagkalastiko ng tissue ng ari mismo. Kabilang dito ang isang uri ng physical therapy at ang paggamit ng ma-espesyal na medikal na aparato. Tinutukoy ko ang paggamit ng mga penile traction device at penile extenders. Ang mga aparatong ito ay idinisenyo upang maglapat ng isang banayad, pare-pareho, at tuloy-tuloy na pag-igting sa malambot na ari. Ang pag-igting na ito ay hindi agresibo o masakit. Ito ay isang unti-unti at matagal na paghila na nag-engganyo sa tisyu ng ari na dahan-dahang lumawak at humaba sa paglipas ng panahon. Ang agham sa likod nito ay hindi bago o rebolusyonario. Ito ay isang mahusay na naitatag na biological na prinsipyo na kilala bilang mechanotransduction kung saan ang mga selula ay tumutugon sa mechanical na puwersa sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang pag-uugali. Dapat akong maging tapat sa inyo. Ito ay isang makabuluhang pangako. Ang isang tamang regimen ng paggamot ay hindi isang mabilisang solusyon. Maaari itong mangailangan ng pagsusuot ng aparato sa loob ng ilang oras sa isang araw, sa loob ng maraming buwan, kung minsan ay hanggang 6 hanggang 9 na buwan para sa buong epekto. Ngunit ang mga resulta ay maaaring maging napakatotoo at pangmatagalan. Ipinakita ng mga klinikal na pag-aral ang isang average na pagtaas ng 1 hanggang 2 sentimetro sa haba kapag malambot. Dapat kong bigyang diin ang dalawang bagay ng may ganap na katiyakan. Una, dapat kang gumamit ng isang medikal na gradong aparato na napatunayan ng siyensya.
Pangalawa, dapat kang maging matiyaga at pare-pareho. Para sa mga kalalakihan na nagdurusa mula sa isang partikular na kondisyong medikal tulad ng Peyronie's disease o para sa mga naubos na ang lahat ng iba pang mga konserbatibong opsyon, mayroong mas komplikadong mga opsyon na medikal at operasyon na magagamit. Ang una sa mga ito ay isang non-surgical na option na isang tunay na game changer para sa Peyronie's disease. Ito ay isang diresetang gamot na tinatawag na collagenase Clostridium histolyticum. Ito ay isang malakas na enzyme na direktang ini-inject sa peklat na tissue o plaka na nabubuo sa loob ng ram. Ang trabaho ng enzyme ay partikular na ay target at sirain ang collagen na bumubuo sa hindi nababanat na peklat na tissue. Ang pangalawa at pinakakomplikadong opsyon ay ang operasyon sa ari. Karaniwan itong huling paraan. Mayroong ilang iba-ibang uri ng mapamamaraan ng operasyon, ngunit ang pinakakaraniwan para sa pagpapahaba ng ari kapag malambot ay nagsasangkot ng isang pamamaraan na tinatawag na suspensory ligament release. Ang ari ay nakaangkla sa butong pubic sa pamamagitan ng isang ligament na tinatawag na suspensory ligament. Sa pamamagitan ng pagputol at pagpapakawala sa ligament na ito, pinapayagan ang ari na lumawit pa na nagpapakita ng ilang haba na nakatago sa loob ng katawan. Ang pamamaraang ito ay maaaring magdagdag ng humigit kumulang 1 hanggang 2 pulgada ng nakikitang haba kapag malambot. Kaya, ano ang aking huling hatol? Ang pinakamakapangyarihan at epektibong mga paraan para sa pagpapahaba ng ari ay hindi matatagpuan sa isang bote ng tableta. Matatagpuan ang mga ito sa isang komprehensibo at holistic na diskarte sa iyong kalusugan. Magsimula sa pundasyong solusyon, pagbabawas ng timbang. Kung ikaw ay nasa malusog na timbang na, o kung naghahanap ka ng higit pa, mangako sa isang penile extender na napatunayan ng siyensya. At kung ikaw ay nagdurusa mula sa isang kondisyong medikal tulad ng Peyronie's disease o kung nasubukan mo na ang lahat ng iba pa, makipag-usap sa isang urologist tungkol sa mga opsyon na medikal at operasyon na magagamit para sa iyo. Ang pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ay hindi ka walang kapangyarihan. Mayroon kang kakayahang bawiin ang kontrol.
Ang pinakamalaking pagkakamali na maaari mong gawin ay ang maniwala sa mga walang laman na pangako ng isang mapanlinlang na industriya. Ito ang tunay na agham. Ito ang katotohanan. At ito ang gabay na aprobado ng urologist upang mabawi ang iyong sigla. Maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, mangyaring pindutin ang like button, mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang simple at siyentipikong mga solusyon, at ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan na maaaring nahirapan din. Ako si Dr. Rowena Bautista at makita-kita tayo sa susunod.